Kung gusto niyo maging content creator, mag-voice over, mag-vlog, or kung ano man guys, sobrang ganda ng quality ng mic na to. Kasi alam niyo, bumili kami ng branded na ganito last year, 8,000 to 9,000 pesos pa siya guys. Ito parang nasa 2 to 3K lang to guys ha. Pero sobrang sulit po nito. Yung mic na binili namin before, hindi lang namin nagamit na ilang beses, gumaralgal na yun, na may something wrong na siya. Actually, hindi ko na alam kung asa na siya. Pero ito guys, hindi lang to pampa-hype or kung ano man guys, ha. Sobrang quality talaga. Kasi sobrang affordable, tapos yung voice mo pa, pwede pa yan maa-adjust na parang may auto-tune pa siya. Sobrang sulit talaga. Kung mag-i-invest kayo, start na kayo dito kasi hindi siya masyadong napo-promote pero hindi ako mapapahiya sa quality. Sobrang sulit ng money nyo. Obvious naman sa ginagamit ko ngayon. Kaya nga sinusulit ko kasi talagang ayoko rin masira at magamit naman, masulit naman talaga to guys. Diba? Gusto kong sulitin to kasi ang ganda ng quality. Hindi ko nga alam bakit hindi ko to ginagamit. Pero ngayon, expect nyo na na may mic na ako kasi nakita ko yung difference. Tsaka yung quality, sobrang ganda talaga. So, ayan. Order na kayo. Try nyo na yan guys.